Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang advantage ng Golden State Warriors laban sa Sacramento Kings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang out nga na po ng players ang Los Angeles Lakers sa kanilang play-in tournament game laban sa New Orleans Pelicans. Alam naman nga po ninyo, mga katrops, na may tsansa na nga po sana ang Golden State Warriors na makuha pa ang 8 seed sa last day ng regular season, ngunit mas pinili na lamang nga po nilang pagpahingahin ang kanilang superstar na si Stephen Curry sa kanilang last game laban sa Utah Jazz. Kaya dyan pa lang ay mukhang tanggap na nga po ng kanilang kupunan ang kalagay nila bilang ika-10 sa standings ng West, kung saan alam nga po nila simula pa lang nakakalabanin nga po nila sa play-in tournament ang Sacramento Kings sa isang do-or-die game. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang paghaharap, ay sinabi na nga po ni Draymond Green na kilalang kilala rin naman nga po nila ngayon ang Sacramento Kings since wala rin naman nga po itong binago sa kanilang lineup simula pa noong naglaban sila sa first round ng playoffs ng nakaraang taon. Kaya alam na nga po nila ang ilang mga ginagawa nitong gameplay na maaari nga pong gamitin ulit nito sa kanilang magiging bakbakan, which is pabor naman sa Golden State Warriors. Alam rin naman nga po nila na pagdating nga po sa lineup ay mas lamang nga po sila since pilay nga po ng isang mahalagang player ang Sacramento Kings sa pagtatamo ng injury ni Malik Monk. Kaya maaari na nga po nila itong samantalahin upang maagang makalamang sa kanilang laro at makuha ang panalo sa play-in tournament. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang out nga na po ng players ang Los Angeles Lakers sa kanilang play-in tournament game laban sa New Orleans Pelicans. Mismo ang head coach na nga po, mga katrops, ng Pelicans ang nagsabi na gagawa nga po talaga ang kanilang team ng adjustment sa play-in tournament upang hindi na maulit pa dito ang mali nilang nagawa at ang kanilang laban sa Los Angeles Lakers. Aminado nga po sila na hindi nga po nila kinaya ang puwersa ng Lakers nung nakarang araw, kaya inaasahan na nga po na babawi sila sa kanilang next game. Sa katunayan, bago pa man nga po, mga katrops, magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team na maglalaro nga po ang lahat ng kanilang mga players sa kanilang play-in tournament game. Habang pagdating naman nga po sa Lakers ay dito na nga po magkakaiba since nakalista na nga po bilang out ulit si Jared Vanderbilt, Christian Wood at Jalen Hood-Schifino. Samantalang nakalista naman nga po bilang probable si LeBron James at questionable naman si Anthony Davis. Meaning mukhang hindi pa rin nga po 100% ang kalagayan nito simula nang sumakit ang kanyang likod sa kanilang game noong nakarang araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.